Nanay.
Sorry.
Ayan, tinitino yun.
Don't give up. Let's try again.
Yan.
Grabe ka tungtong na mga 5'9".
Yan oh.
Basta tandaan mo na mag-aircon.
Malamig yan oh, malamig oh. Yan, kaya makatipid-tipid ka dito, mga 5'9 pag ano, pag aircon. Tapos takpan mo na to para buo. Oh, di ba? Yan oh. Lamig na siya. Kaya yan ang diskarte para maibsan yung init ng panahon mga ka-59, tsaka makatipid tayo ng ano, ng kuryente tsaka air. Ng improvised explosive device. Hindi, yung electricfan, gawin natin ano, aircon. So ito mga ka-59, styro box, lagyan natin yung yelo sa loob, tsaka may electricfan. So gagawin natin, lagyan natin ng butas dito para dito lalabas yung ano, dito tayo bubutas mga ka-59 para dito lalabas yung malamig na tubig, ay mahangin. Tapos ito yung nangyari. Sira na to. Ito yung nangyari mga ka-59. So, ang ginawa namin dito, pinasok namin yung electricfan dito sa loob, sa styro box. Ngayon, kung nilagyan natin yung yelo yan dito, so tapos lagyan natin ng butas dito, kaya ano, dito yung hangin. Ito mga ka-59, lagyan natin ng butas yung styro. Mga ka-59, yung gawa namin na ano.
Hindi ni suli ang takod mo nga daw kay sulod ng kanaw.